Inaasahang aabot sa two hundred hanggang three hundred aspirants sa pagkakongresista ang maghahain ng Certificate of Candidacy sa Comelec N C R sa San Juan City. Sa Tacloban City, naghain na rin ng C O C si House Speaker Martin Romualdez. Si Mela Lesmoras sa report.
Maaga pa lang malapiesta na ang sitwasyon sa tanggapan ng Comelec N C R sa San Juan City. Dito ang itinakdang lugar para sa paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga nangangarap maging kongresista sa Metro Manila. Unang araw pa lang ng C O C filing, sunod-sunod na ang pagdating ng mga congressional aspirant. Ilan sa mga nauna naghain ng C O C for re-election, sina Navotas Lone District Representative Toby Tiangco, Caloocan City second District Representative Mitch Cajayon Uy, Quezon City first District Representative Arjo Atayde at Quezon City fifth District Representative P M Vargas. Si Tiangco na siya ring campaign manager ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ng administrasyon, ikinuwento pa ang bilin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga kakandidato ngayong halalan.
I think the ba- basic basic na na bilin niya is yung bilin niya doon sa ano no sa uh, mga kandidato na senador ng alyansa, no, yung manatiling tapat at uh, siguraduhin yung pagmamahal sa bayan. Yun lang naman ang dalawang uh, criteria, you know. Of course, doon sa senatorial balls at sa aming uh, Congress, congressmen is yung suporta sa legislative agenda.
Ang iba pang aspirant, ibinida naman ang kanilang mga nais isulong na lehislasyon kung muling papalarin sa eleksyon.
We just uh, signed in the I R R yesterday of the Eddie Garcia bill. And moving forward po, definitely that is my responsibility coming from there. That is my family. So definitely, we will, definitely po, we won't stop thinking of ways to help them as well.
Next Congress, uh, uh, on a legislation, on our legislation, gusto ko, uh, I will take a look muna doon sa family concern. Meron akong sinusulong na uh, yung sa uh, family code, may i-amend tayo, lalo na yung pagdating sa legitimacy ng bata.
Para naman matiyak ang kaayusan at kaligtasan ng lahat, mahigpit din ang pinaiiral na seguridad sa lugar. Dito sa Comelec N C R, inaasahang papalo sa two hundred hanggang three hundred aspirants ang maghahain ng C O C sa loob ng walong araw na filing schedule.
This is historic uh, in San Juan kasi for more than three decades, the filing of the C O C for congressmen in the N C R was in the Femi Building in Intramuros, Manila. We transferred our office here last year, so this is the first time that we will be holding our uh, reception of the C O Cs for the congressman in N C R Here in San Juan for the first time.
Sa Tacloban City, naghain na rin ng C O C for re-election si House Speaker Martin Romualdez na incumbent congressman ng Leyte first District. Ayon kay Speaker Romualdez, nagsilbing inspirasyon niya sa pagtakbong muli ang patuloy na suporta ng ating mga kababayan. Si dating Pangulo at ngayon Pampanga second District Representative Gloria Macapagal Arroyo naman, nilinaw na hindi siya tatakbo sa pagkasenador at sa halip ay kakandidato ring muli bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Pampanga. Magtatagal ang C O C filing hanggang October eight. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.